Good day mga ka-sounds, welcome back na naman sa ating uh, panibagong video ngayon. Bali yung uh, aking mid-high, i-rescrew ko ulit yung mga corner guard niya dito. So ito pala yung aking uh, mga speaker, update lang ulit tayo dito. Okay pa rin dito yung aking uh, Broadway na M D twelve one K Pro. Makikita po ninyo mga ka-sounds, bagong-bago pa rin yung speaker niya sa loob. At saka yung uh, H D C six hundred S na tweeter ko dito. Kung naghanap kayo ng pang mid na speaker, recommended ko talaga yung ganitong klaseng uh, D twelve uh, pang mid speaker ng Broadway. Napakaganda po niya. So almost magano na sa akin ito, magto two years na. Pero tingnan nyo, okay na okay pa rin yung itsura po niya. Parang bagong-bago pa rin yan. Yung balak ko sana dito, ititinat ko na to yung ano eh, dahil naka ano lang ito, normal screw lamang ito na pangkahoy. Pero yung mga screw niya rin kasi napakatibay rin po, no? Kahit na naka normal screw lamang ako dito sa mid, at saka wala naman kasing base na lumalabas po dyan. Kaya kahit na hindi ko na siguro ito itinat dahil po napakatibay na po ng mga screw, kapit na kapit po siya. So ito yung screw na gagamitin ko dahil uh, hindi po ito yung stainless. Uh, nilagyan ko na lang siya ng grasa. Uh, sa tingin ko effective naman po siya. Dati ginawa ko na rin ito. Hanggang uh, ngayon okay naman yung screw po niya. So mga sounds, ito yung uh, last na box na. So bali uh, lahat ng uh, mga box dito na palitan ko na ng screw. Bali ito pa yung isang speaker ko, makikita nyo bagong-bago pa rin yan, yung uh, Broadway B W H twelve one K Pro at saka yung tweeter na Broadway din dito na H D C. Abangan nyo na lang ulit yung mga video sound check natin at saka yung mga tutorials dito sa YouTube channel. Hindi pa ako makapagawa ng uh, maayos ng mga video dahil uh, busy-busy rin tayo sa TikTok. Hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.